Hello guys! Hello mga kalapatids, RMM. Oh. Ito na, nandito tayo sa Flyers Loop natin, sa taas. Oh. Okay? Ito, sa bayaw ko, pinakawalan niya. Ito yung babae nalaglag kahapon. Pahirap magpahuli. Yung puti niya, malapit na rin yan, oh. October 17 din yan. Okay? Oh. Ito yung breeding pin natin. Ayan. Oh. Diba? Okay. Tingnan natin yung partner-partner, makita nyo. Okay. Open sesame. Right. Oh. Oh, ayan sila. Oh, ayan, mag-pair. Ayun, mag-pair. Pearl eye din yung black na yan. Okay. Ayan, si Blue Bar, yung nawala ng isang araw, bumalik na bukasan. Ayun, yung isa natin yung galing doon sa taas. Inakyat na natin dito. Oh. Right? Oh. Oh. Ito yung pares ng na checkered. Bumalik sa may-ari. Hindi ko na pa nakuha. Oh. Ayan, laging banatan yung dalawang yan, oh. Kasi dyan, pakain tayo mamaya konti. Ayan. Okay. Sarado na natin yan at may, yan, hindi yan butcher sa atin. Baka makasibat. Dito tayo sa Flyers Loop. <clears throat> Hindi tayo nagpakawala. Dalawa lang yung pinakawala natin. Ay, apat. Ayun, oh. Ah, si Red Bar. Ayan. Saka, ayun, si Red Check. Nasa labas din yan. Gugutom na yan. Hindi nakakain niya kanina eh. Hindi kasi pumasok eh. Saka si White Top, nasaan na yun? Oh, wala si White Top. Nandun sa likod ng kulungan na to, ng breeder. Ayan, oh. Tumutubo na yung mga pakpak nila, guys. Ito, Batman. Sa kapatid ko yan. Inabor niya yan. Kapatid kong bunsong lalaki.
Ayan. Ayan, mga walang pakpak itong nasa baba. Maliban lang dito sa inakay. Blue bar. Ayan. Mga walang pakpak yan. Ilan yan sila dyan? Walang pakpak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, ayan. Kay Russell, ano yan? Kay Roosevelt. Yun yung isa. Itim na yung kinuha ko. Parang hindi ko kursunada yung golden checkered eh. Pero hindi yung clip ring to. Yung clip ring yung pinapaiwan niya eh. <clears throat> Ayan. Yung itim natin. Kala ko babae, lalaki pala yan. Ayan oh. Yun yung inakay, bra. Mga kalapatids, yan. Yan, yung inakay na yan. Yun yung ano, umiiyak pa pero matinda na rumonda. Oh. Umisiyap-siyap yan. Tinalo pa to oh. Ito hindi na umiyak, may boses na pero ayaw rumonda. Pati yun. Kasabay niya pero talo niya pa sa rondahan. Sipag niya itong isang to. Yan. Oh. Oh. Ito, try natin yun. Baka yun yung maipares natin doon kay ano, kay White Feather. Kay White Flight. Yun oh, yung red bar na yun. Okay? Tingnan natin kung maganda kinalabasan. Kung pareho sila ng ano eh, style ng mukha eh. Okay. Wala tayong ibang choice dito eh. Hindi naman pwede to. Magiging madilim yung mata nila parehas eh. Puti kasi ito eh. Dark, dark eye din. Dapat maliwanag yung partner natin yung mata. Dapat pearl eye or orange eye. Yun. Oh, gumaganda na to oh. Yung itim na to oh. Tapos na maglugon. Nung hindi naglulugon, kala ko babae. Tapos na yung lugon ng ano niya, yung leg niya. Kumogi na. Okay. Pakainin natin guys. At magsusundo pa ako eh. Right? Susundo ako, baka hindi ko na mapakain mamaya ng ano, pagdating. Pag-uwi. Okay. Yun lang guys. Oh. Ito lang yung pinarondo kanina eh. Apat sila. Yan. Pero yun, umuwi ka agad. Pumasok agad sa flight. Eh sa loop. Ito mga to, pasaway. Ang tatagal umuwi. Yan po. Si Red Check. Okay. Pakain muna ako. Bye-bye you.